Hello mga friend, mag-video po ako. Nasa hospital po ngayon si ate. Hindi po ako nakapag video ng ilang araw kasi naopera po ako. Pasensya na kayo mga friend ko. Hindi pa ako nakakatayo. Salamat sa nagdasal sa akin. Ito, dito ako nag-birthday sa ospital. Maraming maraming salamat mga friend sa prayer niyo sa akin. Thank you, thank you mga friend. Mga kamag-anak ko, mga anak ko, mga apo ko, salamat sa pag-greet niyo sa birthday ko. Thank you. Mahal na mahal kayo ni nanay. Miss na miss ko na kayo. Nahihirapan pa ako mag-ano. Pero tinanggal ni catheter ko. Sana tanggalin na rin to, tsaka ito. Paglakad na lang ang mahirap. Salamat sa magpag-pray ninyo sa akin, mga friend. Thank you, thank you. Sa hospital ako nagbibideo ngayon. Gusto ko nang makalakad. Pero hindi ko pa kaya. Masakit yung tahi. Sabi ng doktor, mag ganun na ako maglakad. Pero hindi ko pa po kaya. Masakit-sakit pa. Pasensya na mga friend. Hindi pa ako nakakapag-video. Ngayon lang ako nakapag-video. Sa hospital pa.
Di pa ako kumakain buhat nung pinasok ako dito ng thirteen ng gabi. thirteen ng tanghali. Hanggang ngayon, fifteen na ngayon. Di pa ako kumakain. Pero nakaswero naman ako. Sumusunod na ako sa doktor ngayon. Kasi nadala na ako nung dati na opera ko. Nagpilit ako kumain para ako mamamatay noon nung kumain ako. Parang inaano yung bituka ko. Hinahalukay. Umiiyak ako noon. Ngayon, mas masakit ngayon yung opera ko. Kasi doon din biniyak sa ano, sa dati kong opera. Ay, ang sakit. Ang hirap, ang sakit-sakit. Ang sakit mga friend.
Na three minutes na.
Ah.
three minutes na.
Oo. Alam mo to ulit, ibiniyak yung tiyan ko doon sa ano din. Sa dati kong opera. Kaya sobrang sakit ngayon.
three minutes na na.
Ha?
three minutes. Lagpas three minutes na yan.
Hindi pa.
La, kulit mo.
three seconds. Maraming salamat po sa mga nag-ano sa akin bati ng birthday ko. Thank you mga friend, Josephine, Arnie. Thank you sa inyo. Mga kamag-anak ko. Mga friends ko. Salamat sa pagbati niyo, sa pag-pray niyo sa akin. Maraming maraming salamat. Pwede ko lang kainin, ano, yelo. Minamonitor nila yung ano ko, yung, yung sugar ko. Baka tumaas.
Sana gumaling na sugat ko. Sakit po talaga. Di pa ako nila pinapainom ng antibiotic.
Ha? Yung, di ba three minutes, ano, ligtas na?
Hindi pa po.
La, ang kulit mo la.
Three seconds.
Ang three seconds.
Tatlong minuto.
Oo nga, nag, la, sig- siguro six minutes na yan.
Aray ko. Ah,
Lagpas three minutes na, kanina ka pa nag-video.
ang kulit ng apo. Seven seconds and twenty-seven minutes.
Ano? seven minutes and twenty-seven seconds. Patay mo na. three minutes in.
Kahit sa video.
Oo.
Sabi kasi ni Marlon, three minutes meron bibigyan na ng ads.
La, three minutes na nga eh.
three minutes. Eh, ba't sinasabi minsan short your video?
Tas, shorten your video kasi sobrang haba. Ayun yung sinasabi. Sobrang haba ng video mo.
Ah.
Iklian mo. Shorten your video.
O, sige po, bye-bye na po. Thank you, thank you po. Paki-like and share and click the notification bell. Paki, pa, paki-subscribe niyo po si Ate Dolores Tupaz. Thank you, thank you po. Bye-bye. Love you all. God bless po tayo. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Bye.